Eto, meron pa isa pong issue naman, yung sabi po ng DSWD.
Mm.
Kasi may mga umaangal, yung nire-refer daw ng Office of the Vice President sa DSWD
Ay, tina-thumbs down nila, oo.
ay inaano, ini-snub.
Na ano, ano ba, inaano, oo, gano'n.
Hindi pinapansin.
So, endorsement daw ng request for socio-economic programs as a medical and burial assistant.
Mhm.
Pero 1 billion
Mhm.
Sino nagre-request niyan?
ang Office of the Vice President. Ang laki naman.
OVP, 'di ba? Yun ang
So, kinwestiyon ni Senator Imee Marcos, etong si Gatchalian, tungkol dito. Eh kasi si Imee at saka si Sara, medyo close pa po yan. Hindi pa sila break. Lahat daw po ng request sa galing sa Vice President, eh accommodated by the DSWD.
DSW.
Agad-agad daw po nilang nire-refer sa mga handling officers. Eh, refer lang, pero hindi.
Di, may mga programs, ganito yan.
Okay. Oh, ano?
The main reason kasi why they had to cut, at least yun ang sinasabi ni Stella, the budget of the, on certain activities because these are duplication.
Oo. Meron ng mga tanggapan na ano niyan, yan ang ginagawa, oo, gumagawa niyan.
May na gumagawa niyan. Ngayon, yung tungkol dyan,
Hindi, but the same argument can be said sa mga iba pang offices. Like kahapon dyan sa, ano to? Ano yung ano dyan sa Ultra?
Sa Ultra, sabi mo may ayuda giving.
Hanggang tanghalian, ang haba ng pila.
Is it that
Traffic na naman.
hindi, but who is LGU ba yan?
LGU ba yan? O that is replicated, nagre-replicate.
Hindi yung serbisyo fair, ano to? Yung kay Martin.
Kasi, ano yan,
Si speaker pala yan eh.
hindi, ang nangyayari dyan ganito. Any official na ano, pwede mag-request ng gano'n, oh, DSWD, samahan nyo kami, ganito ang poprogramahin natin. Kasi yung mga ganyan, mga fair, halimbawa, job fair, o di magsama-sama kayo lahat dyan. Ganon din yon. In other words, let it be done through programs or projects in specific agencies para maliwanag kung ano yung pupuntahan niyan, hindi yung general lang.
Mhm.
Ngayon, halimbawa, ikaw ay magpapapassport, ay di dalhin mo yung DFA. Kung ako sa Office of the Vice President ganito.
So, sabi ni Sara kasi during the hearing, pag nire-refer daw nila sa DSWD, nire-reject agad, Sinasabi raw, eh, hindi kasama sa ano namin yan, plano. Ang sabi ni Gatchalian ngayon sa hearing, nung tinanong siya ni Imee Marcos, eh baseless daw yung mga sinasabi na yun. Okay, so his word against the word of the...
Ito
So wala mangyayari din dyan.
ang suggestion ko sa Office of the Vice President ganito.
Ano suggestion mo?
Magprograma sila. Sabi ito, these are the things that we are getting from our constituents. Okay? Ito yung mga pangangailangan nila. Medicines, etc. Ganito, ganyan, etc. May I request? Ito na. Request nila bawat agency. Okay, pag medicine, Department of Health. Pag ayuda or whatever, Department of Social Welfare and Development. Pag jobs, ito yan. May I request the respective agencies. Susulatan ko sila.
Black and white.
Magtsatsaga ako. Yan ang gagawin ko.
Black and white dapat.
Oo.
Kasi kung sabi-sabi lang, mahirap yun.
Oo. Ngayon, nag-request ako ngayon. Ito, medicine, Secretary Herbosa, etc.
Tama. Black and white yan. Mas gusto ko yan.
Dito sa area na ito, ito yung mga nare-receive ko. From Cainta, ito yan, 1, 2, 3, 4. Magmamount ako, maski na maliit lang, ng activity dito sa Cainta because I receive this kind of request.
Mm.
Oh, yan. Kung hindi ka nag-respond dito, ayan, pwede na kitang bugbog.
Kasi ang ngayon po, ang ganito lang yun sa amin eh.
Oo.
Salita-salita. Sabi ni Sara, hindi
Ganito.
Hindi pinapansin.
pinapansin. Sabi ng Gatchalian, eh, okay namin yan.
Hindi, baseless yan.
Oh, kailangan magkaroon tayo ng black and white ngayon.
Yan, ito na.
Kasi accusation, pag galing sa OVP, ini-snub.
<laughs> Oh.
Pwede yun, pero kailangan natin ng black and white dyan.
Pwede. Oo.
Hindi pwedeng, oo.
Sulatan ko na. Magtsatsaga ako sa Office of the Vice President. Yung ganun gagawin ko.
Oh, bibigyan mo na sulat yung tao, tapos refer, tapos pasasagutin mo. Kahit ba email lang, electronic.
Oh, electronic.
Oo, meron, at least may trail, may paper trail.
Mm.
Wala kinalaman sa ICC yan. <laughs> Malayong-malayo po sa ICC yung mga...
Eh, malayo naman sa ICC talaga yan. Malayo yan, malayo.
Malayong-malayo sa... Kaya bakit lagi nasisingit yung ICC? Ayan.
Example, Kadiwa. Sasabi, mayroon nag-request. Dito sa may, ano, halimbawa, Morong. Kailangan din ho, ma'am, Vice President, ang Kadiwa dito dahil ang dami namin mga tao na hindi na makapunta dun sa pinakamalapit na Kadiwa store, which is in San Mateo. Wala na hong pamasahe mga yan. Pwede ba maglagay ng Kadiwa rito? Ito, mga 10,000 naman ang pamilya. O yan.
Pwede yan.
Oo.
Pag hindi ka naglagay ng Kadiwa doon, because ang nag-request ay si BP, patay ka na.
Ayan, merong black and white yan.
May black.
Patay ka sa akin.
And one can show it.
The black and white na.
Oh, ito, nag-request ako sa isang buwan na ito, wala.
Ito yun, oo.
Oh, what is the problem?
Eh ngayon, kapag hindi nilagyan ng DSWD, balik tayo sa ICC.
Yun. Eh di, hindi, balikan natin si Rex.
Tama na, tama na. <laughs> Balikan si Rex.
What is your problem?
Yan.
Porque ba't ang
Hindi, pare, may problema sa DSWD. Dahil ang sinabi ng Office of the Budget, ano to?
DBM.
Right, oo.
DBM, yung malaking pera, bilyunan, hindi ginagalaw na para sa food assistance.
Ayun.
Mhm.
Yan at saka DPWH ang sinisita ng DBM.
Mhm.
Ang laki na ng inallocate,
Yung usage, hindi...
hindi nagagamit.
Mhm.
Ayan.
Yan. May problema tayo dyan. Yung ganon.
I have to explain.
Underutilization, ika. Oo.
You have to explain.
Underutilization by the billions.
What is your problem?
So hindi ko maintindihan yon. Bakit wala ba nagugutom kaya hindi ginagalaw yung pera para sa food assistance?
Yeah. Balak, that should be asked.
Mhm.
That should really be asked.
Or yung DPWH. Dami-dami na ba nating kalsada kaya hindi na kailangan gastusin yung budget?
Wala ba kayong engineers? Bibigyan ko kayo ng engineers.
Hindi engineering ang problema, pare. Hindi. Hindi na nanalo yung mga gusto eh. Na contractor eh. Yun ang balita ko.
Mm.
So,
Nagkakaroon ng clogging. Clogging.
yung bid, ano po yan eh, may, kunwa-kunwari, may bidding yan eh. Di ba?
Eh, natatalo.
Eh, natatalo, nagkakaroon ng failed.
Failed bidding.
Ayan, yun ang isa sa mga dahilan. Yan po ang balita namin. Although,
Procurement, that is the procurement process. Yari. Ito na lang.
bakit laging may failed bidding? Sabi nga ni Cynthia Villar, eh, panalunin nyo na yung gusto nyo na manalo na matuloy na yung project. Ayan.
Huwag na huwag kayong magpapakita ng mga ganyan sa harapan ni Senadora Cynthia. Ha?
Cynthia Villar.
Huwag, huwag na huwag. Please lang.
Hindi, uma-attend ng budget hearing yan eh. Ha?
Kasi ano yan, siguradong makakatikim.
Makakatikim ka. <laughs>
<laughs> Panalunin nyo na kasi.
Panalunin nyo na yung gusto nyo manalo na matuloy na yung project.
Para matapos. Oo, huwag na yung mga failed bidding.
Eh, hindi kasi pag haphazard yung pagkapanalo nun, mau-ombudsman ka. Yun din naman yung iniiwasan doon. Kailangan planchado.
Ma'am,
Kailangan ma'am planchado po ang panalo eh. Kung hindi, oo, baka ma-ombudsman eh.
alam nyo naman yan, ma'am. Hayaan nyo ho munang kausapin ko itong tatlo pang nagbibid.
Na taasan nila yung bid nila para.
Para itong, oy, kayo, sa susunod na kayo, ha?
<laughs>
<laughs> May schedule kayo.
Ano yun? May by rotation?
Kayo ano, may schedule kayo.
Sobra ka naman.
Huwag kayo yung
By rotation, by rotation na yan.
By rotation ba yan?